Alam mo ba na pwedeng magsama ang palay at alimango sa iisang taniman? Ang tawag dito ay rice crab farming o crab rice co-culture, isang sustainable na paraan ng pagsasaka kung saan sabay na inaalagaan ang palay at alimango sa isang field. Para sa palay, malaking tulong ang alimango. Kinakain nila ang mga peste at damo, so less need for pesticides and herbicides. Yung dumi nila, natural fertilizer. Nakakatulong ito sa paglago ng mas malusog na palay. At dahil mas balanced ang ecosystem, bumababa rin ang methane emissions sa palayan. Para naman sa alimango, jackpot din. Ang palayan ay nagsisilbing natural na tirahan, may shelter, pagkain at proteksyon laban sa ibang alimango kasi mahilig silang mag-cannibalize minsan. May mga insekto sa paligid na automatic food source para sa kanila. Plus, mas malinis ang tubig dahil sa tulong ng mga tanim na palay. Win-win, di ba? Bukod sa eco-friendly, nakakatulong din ito sa income ng farmers. Mas kaunting gastos sa kemikal, dalawang klase ng ani, palay at alimango, mas malaki ang kita. Ginagawa na ito sa China, lalo na sa northern regions. Sa South India, matagal na nilang kinukuha ang alimango sa mga gilid ng palayan. At sa Pilipinas, patok na patok na ang mud crab farming. Paano ito ginagawa? Simple lang. Gumagawa ng maliit na kanal o pond sa gilid ng palayan. Pagkatapos magtanim ng palay, pinapakawala ng mga alimango sa tubig. Habang lumalaki ang palay, gumagala ang mga alimango, kumakain ng damo at insekto. Sa ibang lugar, sako-sakong alimango ang nilalagay para mas marami. Pag ready na, hinuhuli ang mga alimango gamit ang trap, tapos binebenta sa palengke. Solid, di ba? Isang makalumang ideya na swak sa modernong farming needs. Palay at alimango, isang field. Dalawang anino, sustainable future.